And so may nag-comment ulit dun sa post ko about doon sa paggawa ko ng ice cream, kung anong hand mixer daw yung ginagamit ko. So ito lang yung ginagamit ko, ito yung Scarlett na hand mixer. Sa whisk naman, ito yung ginagamit ko, mi. Bagong bili ko siya, mi, kasi nga yung dating whisk na nakalagay dito is nangalawang na. Dalawang piraso yung binili ko, mi, kasi nga kapag bumili ka dito sa online, isa lang. So kapag bibili kayo, dagdagan nyo na lang yung quantity. So ito kasi sakto lang dito sa hand mixer na ginagamit ko and mas mabilis talagang mag-volume yung mixture. So kung hanggang ngayon hindi pa rin nag-volume yung mixture na ginagawa nyo, lalo na sa paggawa ng mga ice cream or ng graham bar, subukan nyo yung ganitong whisk. Ayan, so ito ay egg beater whisk. 8 minutes, okay na yung mixture nyo. So dati kasi dun sa whisk na ginagamit ko, nasa 12 minutes bago ako makapagpa-volume and hindi pa rin ganun ka-volume yung nagagawa ko. So ito, try nyo siya. Ilalagay ko yung yellow basket nitong whisk, nitong electric whisk, at saka itong hand mixer. Hindi ko lang sure kung kasya to sa ibang hand mixer. Pero kung ganito yung hand mixer na gamit nyo, yung may nakalagay na 7 speed, kasya siya. So magbasa na lang din kayo ng mga reviews before kayo mag-place order ng ganitong electric whisk.